Sa'yo, bayan ko,
In mo ako. Landas na aking. Pare, ikaw kaya magtangkero.
Para kumalat. Ako may video.
Ikotin mo na lang.
Bayan ko, patawarin niyo ako.
Maganda nga yan eh.
Kami na pare natin video. Tag ko kayo lahat. Pwede ba ikaw si save yun? Tag mo nga kami.
Eto, magdala ako ng lighter oh.
Greg lighter.
Wow!
What happened?
Tol!
Oh, lighter ko.
Tayo mo na, Bruce. Relax ka lang.
Bayan ko, nasaan ka?
Hi!
Ako ngayon nag-iisa.
Wala pa rin natin. Dito sila kanina. Dito yan. Wala sa atin yan.
Magbalik sa'yo, bayan ko.
Wala sa akin, promise. Wala sa akin.
Patawarin.
Wala. Oh, hindi. Cricket to.
Oh, sindi lang, sindi lang.
Hindi ba tabak mo yan?
Sa landas na
Mike! Mike! Mike!
Mike Rilon Makiling.
Pwede.
Next. Pare, usok. Yung may labas ha. Usok mo. Pare, pare, nangangatal.
Talo, ayos.
Pare, nangangatal oh, nagbabibrate.
Wala ako.
Babae lang naman yan.
Pare, ayos lang. Pause mo muna, pare. Para hindi ka mapagod.
Hello?
Pare Dennis.
Hello?
Pare, pause mo muna para hindi ka mapagod.
Hello?
May kwan eh, meron. May alipores eh. Napapakailam mo nga.
Ay! Eto na oh!
Bago kuya.
Um, hey, Arpelta! <laughs> Can you give me a a a
Tol! Video yan, tol. Video.
Huh?
Video yan.
Ah, ah, sorry. Where's the perfume, man?
<laughs>
Tagalog daw, Tagalog.
Saan, saan perfume ko?
Tagalog man. Marami, marami pek-pek dito, nakita.
Where?
Tama man.
Dito.
Dito.
Hindi, hindi, hindi ako, hindi ako nakita,
No, no. This guy likes Mongolians.
Ha?
hindi ako nakita pek-pek, man.
No pek-pek.
No, all, all I see is balls here, man.
Ah! <laughs>
Perfect.
Makasali ng mga babae, oh.
Got loads of girls there, but they all got, they ate too many donuts.
Video yan, galaw-galaw, baka ma-stroke. <laughs>
Oh,
Kumare. Video yan, tol. Ate. <laughs> Video, galaw-galaw. <laughs> Galaw-galaw, video yan. Ay.
Dati kasi nagawa kami ng agency. Pero aanin ko sa'yo, kahit di ka na mag-agency, basta alam mo, basahin mo lang yung Kasi nung nag-apply ako ng Di ba normal?
<laughs> Video yan. Galaw-galaw. <laughs> Subo, subo.
Show me, tol.
Tol.